Bilisan mo maghalo, Otoy. At ako'y magigib ng tubig. Bilisan mo dyan. At nang makabuhos na tayo, Otoy. Ayan. Anak pa. Ayan, sipagan mo pa. Sipagan mo. Ayan. Yung naka-orange, paigib-igib lang ng tubig. At yung isa, nagtatagaktak na yung pawis niyan. Sige pa. Haluin mo ng haluin. O, ayan, pangalawang igib na ng tubig. At napakabagal naman itong isang magpala ay. Bilisan mo dyan. At aabutan tayo ng alas 5 niyan. Ay, pusi ka. O, saan mo yan dadalhin? O, magkuha ka na ng graba. At ibuhos mo na, Otoy. O, o. Aba. Tinatapon lang yung graba ay. Ay, buhos mo na dong. Ayan. Eto pa. Aragay, tusok. Kumuha ka na ng pala at palahin mo. Eh, nako, ito si Kaway. Bilisan mong magpala. Ayan. Buhusan na natin ng tubig. At nang pwede nang haluin.
Amen!
Oo, patusok-tusok lang ng pala. Ibuhos mo na. Kabagal ay andyan ang forma natin. O, ito, last balde na to. Haluin mo dyan, Dolly Tupad. O, anong tinit? Ah, tusok. <laughs> Bag. Tumulong ka na magpala, dong. Kabagal. Aba? Aba? Aray. Sige pa, dong. Pala, dong.
Ba't mo binitawan yung pala? Halo dong, halo.
Halo, halo.
Ayan, magsipag ka. Lima na yung anak mo, kailangan mo yan. Oh. Luto na ba yan? Pala ka dong, pala. Palahin mo ng palahin. Ay, napagod ata siya. Aba, kagaling na bata, are. Oh! Ay nako, ba't mo binuhusan yan? Oh, magpala ka na, Otoy. Huwag kang palibang-libang. Oh, pala. Sige pa. Palahin mo. Oh, baka ka madulas dyan. Magdahan-dahan ka. Aba, kalakas. Ari imo ay. Aya. Aba, kasipag na mga batang are. Aba. Isang halo pa, dong. Aba. Aba. Yung likod mo, nakikita na yung puwet mo. Ay, yung nakadolly tupad ay pa-easy-easy lang ang pagpala eh. Chill lang daw sabi niya. O sige dong, sige, pala. At nang makabuhos na kayo. At nang baka darating na yung foreman natin. Sige pa dong, pala dong. Katigas ba dong palahin? Aba. Aba. Sige lang dong, maglibor code naman kayo mamaya.
Iabot.
Oh, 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 oh. Huwag mong bitawan yung pala. Palahin mo. Kung maglalagay na ata sila ng halo sa balde at bubuhatin na nila pataas.
Oh, iabot mo daw yung balde niya. Isa, dua, tatlo, apat. Apat lang daw ang kaya niya. Ay, di pala. Lima. Oh, yung naka-orange naman daw. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ay, napakatakaw naman ito sa halo ay. Oh, bumuhat na sila pataas. At hinayaang walang tao yung halo, eh baka matakaw ng ibang tao ay.